Hi guys, start ng pagpaayos ng mga sira na sa aming bahay is February 20. Ayan. Ayan. Malapit na siyang malagyan lahat ng Hardiflex. Hardiflex na lang kasi yung nilagay namin, guys. Matibay naman din yan. Ayan. Nilagay na yung sa kabila yung door. Ang susunod, guys, ay doon na naman sa room ng anak kong lalaki. Ayan, nalagay na yung sa akin. Ayan, konti na lang. Ayan, nalagay na yung sa pangalawang kwarto. Ang susunod dyan naman sa room ng anak kong lalaki, guys. Ayan. Tadeng! Tapos na din. Nalagyan na din ng door yung sa room ng anak kong lalaki. Pintura na lang ang kulang, guys. Magpe-paint kami. Ayan, nalagay na din yung window, yung salamin sa window namin kasi pinalitan din. At ayan na guys, tapos na naming pinturahan yung ceiling at saka yung sa wall. Ang kulay niya pala ay Far Away. Ayan. Far Away color. Ayan yung sa window. Ayan, tapos na yung sa room ko. At sa room din ng anak kong babae, tapos na din ang pintura. Ayan yung mga kakulayan, guys. At sa wakas, tapos na talaga, guys. Ayan na, nalagay na yung screen door. Ayan, yung pinaka-last namin na pinalagay yung screen door. At tapos na din yung pintura ng door. Yan lang yung kulay niya, guys. Parang kahoy lang din yung kulay niya. Ayan sa loob, na-plaster na din yung divider. At nalagyan na din ng cortina. Ayan guys, yan yung kulay sa main door. Kasi pinalitan din namin yung door sa main door namin. Ayan, nalagyan na din ng cortina sa kabila. Ayan yung kulay. Ayan yung kulay din sa door ko. Parang ano lang din, parang kahoy lang. Ayan. Pasensya na sa kalat sa room ko. Hindi pa talaga ayos. Hindi pa talaga totally ayos.
Ayan. After, natapos talaga siya guys is March 10 yata, 11.
Yan, dito pa rin yan sa room ko guys. Yan.
Yan. Kulay pala ng pintura ko guys is yellow. Light yellow lang siya. Yan. Dito sa labas. Yan yung lamesa, yung kainan. May kalat din. Ayan yung room ng anak kong lalaki. Yan. Tapos na guys. Yan din yung room ng anak kong babae, yung bunso. Dito na naman tayo sa kusina kasi may isang room din dito sa kusina. Ayan.